Sus, mga guys, umaakyat ako dito sa puno ng langka. May ipapakita ako sa inyo na bunga. Maraming bunga ng langka ko, mga guys, oh. <clears throat> Daming bunga. Maraming humingi nito. Gugulayin nila. Nandito ako ngayon, mga guys. Umakyat ako sa itaas ng puno ng langka. Papakita ko sa inyo yung mga bunga ng langka. Ang aking langka. Sus. Kapag may manghingi, bibigyan ko. Baka sabihin nilang madamot ako. Marami na ditong humihingi ng bunga. Naubos na yung bunga. Pero hindi na bali, mga guys. May kasabihan, mga guys, kapag nagbigay tayo sa ating kapwa, may maraming grasya ang dumarating sa atin. Ito, mga guys, naubos na yung bunga ng langka ko, mga guys. Inubos na nila, guys. Na wa na magipangat karon may imo dia. Karing wa pusta ato ring giputos ko na. Pahinugon ko na ingos kuan. Registry. Na may wa pa pusta do da dako na. Ito, mga guys, oh. Hajaghag nagbunga sa akong langka, mga guys. Kasi maraming nanghingi. Kapag hindi ko sila bibigyan, sabihin nila sa akin na madamot. Dito ako, mga guys, ngayon sa itaas. May ipapakita ako sa inyo. Bunga ng aking langka. Na ano siya, mga guys. Pangit tingnan yung bunga kasi na ipit siya sa sanga, na malaking sanga. Napagitna siya ng naipit. Napilipit yung katawan ng bunga. Napilipit. Medyo napilipit siya sa sanga. Hindi na to matatanggal, mga guys, oh. Kasi napagitna siya, naipit. Ano kayang gagawin ko dito, mga guys, para matanggal to? Oh. Hindi ko matatanggal to. Oh.
Ang mukha ng bunga ng langka parang mukha ng matatanda na senior citizen, nangulubot ang ano ng bunga. Naipit sa sanga, nangulubot yung porma ng ang bunga. Parang mukha ng ano, senior citizen. Nangulubot. At saka hindi ko na matanggal to mga guys, oh. Mahirap tanggalin. Napilipit siya para siyang na ano, nalapad. Okay, nakita naman ninyo mga guys. Dito na ako sa tuktok sa langka. <clears throat> Sana huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Sus mga guys. <clears throat> Paano ba tong bunga ng langka ko mga guys? Ngayon ko pa ito napansin. Naipit siya sa sanga na malaki. Para na siyang mukha ng senior citizen ang nangulubot. <clears throat> At ito namang ibang bunga ng langka, wala. Plaster na ano, plaster sila na <clears throat> nangumbabit. Oh, plaster sila ng ngumbabit mga guys. <clears throat> Maraming manggugulay dito mga guys. Manggugulay sa langka. Kung itinanim, bibigyan lang nila ako ng kunting gulay. Tapos ibibenta nila mga guys. Magkapira sila, ako hindi. Pero hayaan mo na mga guys kasi maganda yung taong mapagbigay. Siguro mga guys kapag mawala na tong langka, puno, mawala na rin yung mga ano, manghihingi. Kasi wala na yung puno. Kung mawala na yung puno, wala na rin ang manghihingi. Ang may-ari ng puno walang kita. Ang kumikita yung nanghihingi. Ito mga guys, may bunga na ano, ano ba yun? Na itim. Na itim yung bunga oh. Huwag niyong kalimutan mga guys mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Thank you, my YouTube channel.